So guys, andito tayo sa bundok. Yan, nag-explore ako. Yan. So may titingnan lang ako dito guys kasi may napansin ako na may ginawang simento sa gitna ng talahib. Ano kaya yun? So kukunan natin ng video para malaman kung anong purpose nun. Nandito guys. So ingat lang tayo kay daming mga tinik. Ito daanan to ng bayawak dito. Ayan. So guys, daanan ng bayawak. Ito. Ayan, paakyat. Daanan ng bayawak to guys. May bayawak dito. Ingat. Ay, tubig pala to. Oops. Guys, may bukal pala dito. Ayan oh. May bukal. May bukal pala dito guys. Ah, ito pala purpose nito. Kaso lang may bukal. Ano, sinimento. May hose pa sila guys oh. Ilalim niyan guys, bukal. Ang lupit ah. Maparaan talaga yung mga Pilipino guys. Ayan oh. Bukal pala to guys oh, ilalim niyan. Yan, may hose sila oh. Ay, walang laman. Isa. Ah, may laman guys. May laman. Bukal pala yung ilalim na yan oh. May tubig. Ngayon ko lang nalaman to guys. May bukal pala dito. Malilim. Dito tayo. Nakakatakot dito. Baka may cobra. Daanan pala ito dito guys oh. Ayun oh. Ang daanan. Walang laman. Walang laman yung isang hose. Tuyuan. Tuyuan siya guys. Ayan. Punta pala yan doon oh.
Sobrang talahib. Pugad, oh. Pugad. Guys, balik na tayo. Medyo talahib. Malinis pa. Dito kaya. Ang dahon. Pasok na. Wala. Bukal pala dito. Helmet pa, oh. Siguro pang ano nila yan ng tubig. Dito tayo, guys. Yan, guys, oh. Bukal pala doon. Sobrang mahina na. Sobrang init na kasi. Tuyuan.